Nagdadalamhati ngayon ang buong komunidad ng Philippine College of Criminology o P C C R dahil sa pagkamatay ng estudyanteng si Aldrin Leary Brabante. Si Brabante isang fourth year criminology student na biktima ng panibagong kaso ng hazing. Kahapon, nagtipon-tipon ng mga kaibigan, kaklase at batchmate ni Brabante sa labas ng P C C R sa Sales Street, Santa Cruz, Maynila para magtirik ng kandila at magdasal sa lugar. Naroon ng larawan ni Brabante, mga sinindiang kandila at mga itim na laso. Hustisya ang panawagan ng P C C R para kay Brabante at uh, mapanagot ang responsable sa sinapit ng biktima at uh, nanawagan sila ng uh, stop hazing. Sa pahayag, sinabi ng P C C R na kanilang buong uh, Board of Trustees, mga guro at estudyante at alumni ay nakikiramay sa mga naulilang pamilya ni Brabante. Iginiit ng P C C R na hindi nila tinotolerate o hinahayaan ang anumang uri ng hazing o organisasyon na nagsusulong ng illegal at marahas na aksyon. Ayon pa sa P C C R, kinokondena nila ang nangyari kay Brabante at kasalukuyang ginagawa ang lahat para maimbestigahan. Nakikipagtulungan na rin ang P C C R sa mga otoridad upang maparusahan ang mga responsable sa pagkamatay ng estudyante. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.